Yan. Grabe yung alikabok na ililipad doon sa buhangin. Yan. Hindi mo nakikita yun, no? Alam mo may ulan pero yung alikabok. Tignan mo ron, no? Banda ron, no?
Dulo, no?
Oo. Ang alikabok.
Yung alikabok. Ayan, oh, tingnan mo doon, oh.
Ayan nga, ayan, oh. Ayan ang dulot ng... Ayan, oh. Sakit nga sa mata, ayan, oh. Alam mo may ulan. Bibilhin ko na nga yung pamangkin ko ng ano eh. Clips.
Sino?
Yung pedal clips na. Yung sa probinsya. Medyo tanghali na kami ngayon. Kaya ay malapit lang naman. Ay, oo nga pala, shoutout nga pala ang tropang Salinas. Nag-ano daw sila eh. Nag... Sa...
Sungay.
Sampalok daw sila.
Sampalok, oh.
Hi guys, good morning. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ngayon, dalawa lang kami ni Joswa Vlogs. Wala si Jay. So ngayon, Manila ride lang muna kami. Shoutout nga pala sa tropang Golden City, yan. Nagtagaytay sila ni Kuweng at saka si Sir Sir Ben. Sa mga sa tropang Golden City, ah, sa ano, sa tropang Salinas nga pala. Yan. Ride safe na lang dahil bababa kayo ng Sampaloc. So kami dalawa ni Joshua ay mga Maynila. May bibili kami parehas ng dalawa. So kaya tara. Ayan. So maaga sana kami nakalis kaya lang yung aking bike ay tanggal muna ako ng rayos. Kasi nayari yung isang rayos natin na putol. So ito ay pag mamaya pag down sa Maynila, hingi kami ng shop. Sino naman madaan. Bingkong yung ating takbo. Pero ayos lang naman yan kasi rayos lang. Huwag lang ang ng bearing. Sarap sana mag long ride pag ganitong malilim. Kaya lang may bagyo. So sana wag na, kahit sa Maynila wag na sana abutin ng ulan. Sarap abutin ng ulan doon eh. Sayang yung bike, kinarga lang. So dito yung medyo matraffic pag pupunta ng Maynila.
Oh. Okay, dito na kami sa Bulungan. Naiwasan namin yung simbahan kasi medyo matraffic na ngayon doon dahil tanghali na kami. Pero ewan ko kung gawa na yan, oh. Kaya papunta rin sa kabila. Pero ewan ko gawa na siguro dyan, handaan. Dati lubak-lubak dyan eh. Ah, guys, bulungan. Traffic. Traffic din pala. Tawag niya ng bulungan. Yan. Bulungan pa rin yan. So dito kami sa likod dumaan. Hindi na kami doon sa highway. High tide. Ngayon. Sarap magbike. Malilim nga lang. Parang. Yan, dito na kami sa Pasay. Lapit na kami na. Lakas ng hangin. Kuha na. Okay, dito na kami sa Ayala. Ayala, Pasay. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin pa sa lubong.
Ay, pag nakaganto kaya. Nabilis ko.
Ha? Okada. Si Okada.
Kada no? Solar no?
Uh, tigil yung takbo.
Tayo, diretso kanan. Kanan no?
Dito ulit kami dadaan sa kabila. Walang iba. Kawawa hindi. Kawawa yan. Kawawa hindi. <laughs> Ang lakas ng hangin, guys. <laughs> Ba? Alam ko tinigil na yung pagtatabon na yan, oh. Pero tuloy-tuloy pala magtatabon, oh. Ayun, oh. Yung pag-ano nila sa ano. Di ba tinigil na yan? Tuloy-tuloy pa rin ang pag-ano. Ba, humaba na. Walang event ngayon.
Sayang dagat.
Wala eh.
Nakakaunti naglalabas na bikers ngayon.
Guguho yan, te.
Ha?
Maniwala ka sa akin.
Hindi matagal pa.
Hindi mountain.
Meron na pala. Ah guys, meron na pala ito sa Zapote. <laughs> Alam ko tinigil na yung pag ano. Hindi pala, tuloy-tuloy din pagtaha. Pag ano na pagtapon. Ah? Ah, hindi. Tricycle yan. Ginagamit yan. Ah, one oh one.
Buffet one oh one, wala. Walang sinabi. Four season pa rin. Malinis pa mga pagkain.
Ah?
Talagang bago.
Walang binasa.
Wala!
Wala na yung mga naglalabs. Mag trip to Busan. Para maraming latag ngayon.
Diwata. Nalaos na sa Diwata, di pa rin tayo nakakain sa kanya.
Pangit naman.
Nakakain ka na ba doon?
Ayaw ko kumain doon. Kunti lang yung latag dito. Wala na yung mga latag nandito. Oh. Parang pinagbawalan na ata. Wala na yung mga latag dito. Ang dami dati dito eh. Wala na eh. Sarap talaga magbike pag ganito, malilim. Ang problema, pag uwi natin, oh, malakas ang buhos ng ulan. Ulan. Alis daw sila, Jay. Hindi ko alam. Alikabok dyan, oh. <laughs>
Ah, wala na ako ng buhay.
Ang cute mo pala, Komanda Joshua. <laughs> Ayan, medyo alikabok. Yung ano ng buhangin, masakit sa mata pag na puwing tayo. Ayan, oh. Nakikita mo?
Ano, napupuwing sila, oh.
Ano nga sa mata eh. Dahil yung buhangin galing dagat na uh, pinagtambak. Yung sa lakas ng hangin, tangay yung buhangin, ay yung mga mata. Mahirap pag wala kang salamin dito ngayon. Pag ganito malakas ang hangin.
Pero may event. Ah. Parang linggo-linggo natin ginaganap to. Bike at saka jogging. Yan yung sumama. Yan. Hanggang doon Luneta na naman ulit to. Sarap mag-bike. Uh, hanggang dito ulit yung kanilang laps. Ng Luneta. <coughs> Ah, uh, kaya dating gawi, Intramuros ulit kami.
Sabi ko sa Binondo. Sa ano, Binondo Bridge.
Uh,
Dating gabi.
welcome to Intramuros. Yan. Ang lumang bayan ng Maynila. Intramuros tayo mga idol. Walang sawang Intramuros. Sana all. High tide ngayon. Buhat tayo.
Ensayo talaga to.
Ha?
Ensayo.
<laughs> Ay, ang gusto mo eh. <laughs> Sarap malakad dito. Alin? Ano kami sa Binondo. So, hanapin ninyo kinainan nila. Kakain muna kami bago kami mamimili. Saan banda? Kung kinainan nyo, pasukan. So, kung pinata kayo, di ba? Yan, Binondo Church. Ah.
So, kakain sana kami dito sa kain sa Styro, kaya lang hindi pa ano, bukas. Ah, mga pila sa Ingbitin Coffee. Balik na lang ulit kami sa Divisoria kasi yung kakainan namin sana ay sarado pa sa kainan sa Styro. Sa Styro, sarado pa. Ay, meron pa daw pero tumbong pwede. Kaya balik kami rin sa Divisoria. Maghahanap kami na pedaling atong daw na kahoy niya. Ugat. Doon na kami kakain ni Joshua. Tagal pa ron. Saan tayo kakain? Saan tayo kakain? Surf daw sabi ni Joshua dyan, sa Tart. Doon na kami kumain ni Joshua. Kami, bili kami na dadaling atong sa, ano, sa Quiapo. Okay, pagkatapos namin kumain, nakapili na din ako. So ngayon sasamahan ko naman siyang bibili ng red alingatong, yung ugat. Sa may Quiapo daw meron. Yung pinunta namin kanina sa kainan ng kainan sa Estero, kaya lang hindi pa bukas. Okay, papunta kami ng Quiapo. Ah, ngayon, Carriedo na kami. Ang lamig ah. Ah, ano kami rito ni Joshua pa simbahan. Okay, yung bike ko nawawala na rito. Yan, ginawa na parada ng motor na mahaba. Bili muna siya ng uh, gamot ng alingato si Joshua doon sa kabila, sa loob. Okay, nakabili niya si Joshua ng red alingatong. Ah, uwi na kami. Okay, nakalimutan Saka siya sa ano? Sa ilong, saka sa dibdib. Mata ko parang dami buhangin. May muna na nakasalamin tayo. Pero kami sa may bilog ng M O A. Saan na Apple. Ah, mga idol! Yan, malapit na tayo makauwi. Dito na kami sa Molino Boulevard ni Joswa Vlog. So medyo tinanghali na kami. Dahil dito matraffic. Uh, dumaan kami sa may Quiapo. Bumili kami ng alikabok. Para daw ilaga. Hindi kami nila namin. So shout out nga pala guys sa mga bago nag-subscribe sa mga subscribe na natin. Shout out po, salamat po ulit. Shout out din sa mga tropang Golden City. Shout out din sa mga tropang Salinas yan. Nagsampalok sila. So kami ay ni Joswa Vlog ay nag Manila ride na. Kami na lang kami dalawa. So, so kanina, namin sa baba. Sabi guys, alam mo grand pero hindi pala alikabok. Sobrang sakit sa dibdib sa ngayon. So kaya na lang ako. So yan, hanggang dito na lang mga idol. At sa susunod na lang, di ko lang sa inyo ride sa amin dalawa. Bye!